Guys, magandang magandang uh, tanghapon po sa lahat ng mga friends natin dyan all over the world. Yan, oh. Mga friends natin. Yan. Uh, shout out, shout out sa inyo. Especially yung mga parents ko sa Bohol, Antonio and Gaudencia Penarejo dyan sa Hanlod, Batuan, Bohol, guys. Napalakpakan natin. Ingat-ingat kayo. Ingat-ingat kayo dyan palagi. Nay, tay. Miss you, magkikita pa rin, magkikita pa rin tayo sunod. Punpunay. Okay. And then yung mga friends natin, yung mga pare, kumpare natin dyan sa Bohol, si Ray Mira. Yan, shout out kay paring Ray Mira dyan, guys. Yan, ang aking uh, matalik na kumpare. Yan. Matalik na kumpare dyan, tiga Bohol, guys. And then sa Penarejo family dyan, at sa mga uh, guys, mga Penarejo family, and then mga tiga Bohol, especially dyan sa Maynila. Yan. Tiga Bohol, palakpakan po natin. At yung mga kasama ko sa work, dyan sa seven eleven Bagtas, guys, ang ating manager, na si Sir J B, and Ma'am Cecil, ayan, si Mark, et cetera. Ingat-ingat. Uh, huwag magsisiraan sa trabaho. Pagpatuloy ang trabaho at mahirap ang uh, nakikinig sa mga kwento-kwentong walang kakwenta-kwenta. Okay. Yan. And then, uh, yung asawa ko nasa simbahan ngayon, Happy Sabbath Day sa L D S Tanza Ward. Yan, nandyan siya ngayon sa Tanza Ward at may activities sila ng mga youth ngayon, araw na to, guys. Floribet Penarejo, ingat, ingat. Ingat, ingat, guys. Yan. Yan sa L D S Tanza Ward. Shout out sa mga tiga Tanza Ward.
Oppan Gangnam Style. Oppan Gangnam Style.
Yan, shout out sa inyong lahat dyan, guys. Yan. At sa mga friends natin dyan, lalo na sa mga pulis na naka-duty sa mga pulis na naka-duty sa gabi, dyan sa Tanza. Yan, sila Bergado, Sir Julain, yan, Santiago. Yan, sila ni Javier, si Commander, yan ang mga naka-duty, mga friends natin, mga pulis Tanza, guys. Yan.
Yan, shout out, shout out sa inyo. At uh, especially yung mga kasama natin sa media na sila Ma'am Vicky Custodio dyan sa official uh, media dyan sa Rizal. Guys, palakpakan po natin.
A major.
Palakpakan po natin. Dyan sa Rizal. At si Sir Richard Calvario. Yan. Palakpakan po natin. And then kay Roger Braun.
Oppan Gangnam Op Op Oppan Gangnam Style.
Roger Braun, hume dyan sa station. Uh, totoo ba yung mayroon, na, mayroon ng dyaryo ng Rektampuna? Ayan, uh, Rektampuna News para makasali man sa column o makakaroon man ako ng column dyan at makakapagbalita. Ka Roger.
Oppan Gangnam Style.
Okay, and shout out, shout out sa inyo at kay ang presidente ng subdivision dyan sa Buhay na Tubig, si uh, uh, Miguel Rodriguez. Palakpakan natin.
D J X two P.
Yan yung si Miguel Rodriguez siya. Kung magpapagawa kayo ng sasakyan, guys, yan ang expert nating mekaniko dyan sa Bacoor Real, Bacoor, Cavite, guys. Yan, palakpakan natin. And then kay Boss Barreto, dyan sa Bukanas Saan na Cavite, guys, sa uh, event place. Uh, mayroon siyang event place dyan. Duo thirty-one event place dyan matatagpuan sa Freedomville Subdivision, Bukanas Saan, Naic, Cavite.
Oppan Gangnam Style.
Yan. Diyan matatagpuan, guys. At sa Bermeo family, dyan sa dyan sa Kapipisa. Shout out, shout out sa inyo at sa Tantoco family. Yan ang mga nag-sponsor sa amin ng mga equipment para maka, uh, makabalik tayo sa ganitong uh, pagsasalita, guys, or pag uh, programa. Sabihin natin, munting programa, di ba?
Oppan Gangnam Style. Oppan Oppan Gangnam Style.
오빤 강남스타일. 오빤 오빤 강남스타일.
Oppan Gangnam Style.
D J X two P.
Yan guys, yan. Okay. At sa mga friends nating mga vlogger dyan na nagbigay sa akin ng engage uh, badge. Yan. Si Kapinpin brother. Yan. Shout out, shout out po sa inyo.
Oppan Gangnam Style.
At kay Kerly Gaspi. Uh, yan, palakpakan po natin. At sa mga iba pang uh, vlogger. Yan. Uh, magandang magandang hapon sa inyong lahat. At sa mga nag-follow, salamat, salamat po sa inyo. Yan. Yan, salamat po sa mga nag-follow sa akin.
Oppan Gangnam Op Oppan Gangnam Style.
Yung sinalihan ko mga grupo, yung F two, F two F, yung follow to follow.
Oppan Gangnam Style.
Ah, guys, follow nyo ako, Daniel Dan Penarijo sa inyong uh, Facebook Reel.
D J X two P.
Oppan Gangnam Style.
Yes. Follow nyo ako, follow back ko kayo. Yan, guys. Okay, maraming maraming salamat po sa lahat-lahat, guys. At ingat-ingat po sa biyahe at araw ng linggo. Happy Sabbath Day, guys. Yan, oh.
Oppan Gangnam Style.
D J X two P.
Oppan Gangnam Oppan Gangnam Style.
Oh, guys, ingat, ingat, ingat sa biyahe.
Oh my, oh, oh my God. Oh my God.
Yan.
A major.
Okay, salamat, salamat po sa inyo. At paki-follow back, ay pa follow nyo aking Facebook Reel, Daniel Dan Penarijo, guys. At sa YouTube, guys, follow nyo ako. Yan, maraming salamat po.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
I want problems always.
Oppan Gangnam Style.
Maraming salamat sa inyo, guys. Yan, sa ulitin. Yan, kahit papaano, ma-recognize nyo ako na bilang isang uh, munting vlogger.
Oppan Gangnam Style.
Yan, guys.
Oppan Gangnam Style.
Maraming salamat.
D J X D D J D J X two P.
Yan. Maraming maraming salamat, guys. At sa susunod, yan, happy, happy Sunday. Ingat-ingat sa biyahe, guys.
Oppan Gangnam Op Oppan Gangnam Style.
Oppan Gangnam Style.
D J X two P, D J X, D J X, D J X two P, D J X two P.
Salamat.
Oppan Kang.